So ito yung mga nakuha ko mga amigos. Uh, ayan. Ito. Yan natin. Uy, nahilis gid ang bathanginan. So yan. Okay. Hilis ang bathanginan.
So ito na guys.
So ito lahat. Yan, may nakuha akong malaking lambay. Wala na matay. Nahilo sa kuan. Bat.
Ilan ang ba?
So yan, mga nakuha ko.
Kuas lambay.
Yan, bathanginan.
Katip pa kay. Hangin na lagi tawag niya na.
Ihatag lang bibi, uy.
Klim klim din. So yo, what's up mga amigos? Oh, uh, pupunta tayo ngayon sa Hibasan. Kasi manguha tayo ng pag-ulam. Kung anong makukuha natin doon sa Hibasan. So, kaya, tara samahan niyo ko. Yun, first nakakuha tayo ng lambay. So yan. Kuha tayo ng lambay mga amigos. Ulam na. At yun mga amigos, may nakuha tayong malalaking ano, bat hanginan. Tawagin sa amin. Ito, dalawa. Dalawang bat hanginan. Ayun. Yan. Malaki. At dalawa sila. Babae yung isa. Kunin natin. Okay. Okay, nakuha natin mga amigos. Pero, ano siya? May, ano? Uh, may uh, bihod. Bihod tawagin sa amin. Or anak niya. Kaya, papakawalan na natin to. Yan. Tago. Ito. Okay. Ulam na rin to. At may ano pa dito. Buko-buko kung tawagin sa amin. Yan. Ay. Ay. Tago. Yun. Pasok.
Yun pa. May nakita na naman tayo ulit. Buko-buko kung tawagin sa amin. Yan. Okay. Yun, may buko-buko na naman. Or cuttlefish. Yan. Okay, malaki siya. Yan. Kuha siya. Pang-ulam na rin. Ito paano? Basta mag ano, magtiyaga ka lang dito sa ano sa uh, hibasan. Makakaulam ka talaga. Ayun, at may malaking batangin na naman. Yan. Ulam na rin to. Anong tawag sa inyo nito mga amigo? Ayun, at may nakita na naman tayong malaking cuttlefish or buko-buko. Yan. Okay. Takas. Yan mga amigos. Okay. Yun, may lambay na naman. Ay, ay. Kaso yung ano pala, yung bidhan. Hindi na natin itong kukunin. Yun, may nakita naman tayong lambay. Eh. Siya. Isa sa gilid. Yan. Malaking lambay. Yun, may nakasalubong tayong bukya. Yan. Bukya tawag sa amin yan. So, hindi natin yung kukunin kasi napakakatin yan. Yun, nakatama tayo ng lukos. Yan, or squid. Wala na. Yun, nakatama tayo ng ano? Isda. Laka. Na. Nakatakas pa. Yun, may cuttlefish na mga kapatong sa ano? Sa samo. Sa may damo. Yan.
Ayun, pasok. Okay. Nakita naman tayo ng cuttlefish. May ano lang, may mababaw. Cuttlefish or buko-buko. So ayan. Pasok. Yun, may cuttlefish na naman. Okay, pasok. Pasok siya. Papauwi na kami. Uwi na kasi magluluto pa ako. So ito yung mga nakuha ko mga amigos. Ayan. Ito. Yan natin. Uy, nahilis gid ay batanginan. So yan. Okay. Hilis ang batanginan.
So ito na guys.
So ito lahat. Yan, may nakuha akong malaking lambay. Wala na matay. Nahilo sa kuan. Bat.
Ilan ba?
So yan, mga nakuha ko.
Kuas lambay.
Yan, bathanginan.
Katip pa kay. Hanginan lagi tawag niya na.
Ihatag ng bibi, uy.
Ang plim-plim din.
Wow, tanan.
Go. I-delete lang niya akong go, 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 go.